Hello guys, hello guys. Kuya, kuya, may pinagawa yung teacher ko. Paano gumawa ng parang resibo sa grocery? Ganto ang gawin mo ya. Ganto, ganto ang code. Kuya, ano to? Ito yung gamit para ma-input mo dito. For example, ito. Import util scanner, nandito na yun. So parang ito yung magpre-print. Parang kukunin niya yung user input. Okay? Ito, public class, ano na yan. Ito yung sinasabi ko, scanner, SC, new scanner system in. <clears throat> Tapos to, sabi nga diba, oh, enter numbers. Tapos, double prices. Dito, system print, enter number of items. Okay? Okay. Tapos nandito yun nga eh, yung parang yung input dito, yung import. Ito yung input niya. Okay? Okay. Next naman, double prices. Ito means parang yung prices. Eh, alam niyo na yan. Meron na yan dati. Ito naman. Kuya, ano to? Basic, basic lang yan. Ito is parang loop. Naka-loop siya. So parang ito. Wait lang. Explain ko na lang dito. Run muna natin. Oh, parang ganito nga eh. Ganito siya. Enter number of items. Ilang items ang gusto mo? Sabihin lang natin. Isa. Isang item lang. Enter the price of the item. 150. Enter the quantity of the item. Iisa lang. So, nandito. So, nabawas to. Parang nandito na yun nga. Gets nyo ba? Nagigets nyo ba? Parang ito, number of items, diba? Nandito na yun. Number of items. Tatanungin niya kung ilan. Kung ilan yun parang, ilan yun items. Nandito na pala. Oh, kung ilan yun items. Tapos kung how much. Nagigets nyo ba? So parang example, oh, sabihin ko ulit. Run ulit natin. Parang ganito. Enter number of items. 5. Eh di 5 yun kukunin niya. Parang 5. 5 yun magiging output dito. Parang tatanungin niya limang items. Parang ganito eh. 5, di ba? Enter number 1. Yung price niya, 1. Enter item number 2. Price niya, 2. Enter item number 3. Price niya, 3. 4. 4. 5. 5. Nandito na yun. O, subtotal, 55. PHP, discount. Kasi student discount yan. Sales tax, plus final.
So, parang nandito na, parang naka-loop na to. So, any number, pwede mong ma-input. Hindi yun parang yun iba na parang manual-manual na yun. Tapos, ito yung sinasabi kong discount. Subtotal, discount. So, parang yung discount amount is equals to subtotal minus discount. Yun, nandito na. Dito na yan. Tapos, yung double sales tax equals discounted amount multiplied by 0.1. 0.12. Yan, dyan na yan. Parang dito lang, parang naka, ano yan, no? Dito na yan. It's like naka, ano yan, naka-variable na mga yan. Malalaman din yan ng Java. Tapos ito, print out, gano'n lang yun. Ito, kung di nyo ito nagigets, parang ito lang yun ya. Itong mga pinagsusulat nyo dito, ito yun. Yan yun. Ganun lang yun. Yan mga yan. Ganun. Tapos SC, parang i-close. Or pwede kung ayaw mo i-close, ay, ito lang. Bang. Pwede gawin ulit natin. Bang. Sige, print. Isa lang, isa lang. Ay, gago, mali. Mali, dito, dito pala. My bad, my bad. Isa lang. Enter price of 1, 1. Enter quantity, 5. Ganun lang. Gets? Na-gets? Is it na-gets? Gets nyo yan, gago. Posible hindi.